Hello, good day. Mga ka-opinion, no? Ang pag-uusapan po naman natin ngayon ay si John Riel Angas Casimero. Sa totoo lang po, eh, ako'y nanghihinayang dito kay John Riel, kay Angas, no? Ito sana eh, ano eh, itong pwede nating pangbato eh, pwedeng itapat kay Inoue, no? Kaya lang di nabibigyan ng pagkakataon, ano, sayang. Hindi mo rin masasabi. Sa side kasi nila, minsan sila rin ang may problema. Ayun ang sabi, no? Pero sayang. Kasi tumatakbo ang panahon eh. Ito talaga yung tingin kong may potential, no? Talagang ano eh, talagang siya yung pwede nating, ano eh, talagang ipambato dyan kay Inoue, no? Pero sayang, sayang. Magaling, magaling, magaling din to si Casimero, no? Sayang to si Angas, sana mabigyan ng laban. Or parang nung nawala ata sa MP Promotion eh, parang nawala na rin eh. Wala nang laban. Eh, hindi natin alam kung kanino ang problema, no? Mga ka-opinion, no? Pero sayang, nanghihinayang ako, no? Isa siya pwede nating ipagmalaki. Si Angas, no? Pero sana mabigyan sana siya ng laban, no? Sana mag-ayos na sila ni Mr. Gibbons, no? Ang alam kong matchmaker ni MP, ni Sir Manny, no? Pero sana mabigyan ng laban, maayos na ito. Sayang, tumatakbo ang panahon at siyempre, hindi naman tayo bumabata, no? Sayang eh. Tsaka napapansin ko, hindi siya nabibigyan ng title fight eh, no? Tulad nitong huling laban niya, maganda sana yung performance niya. Na-overweight naman, no? Sayang, lalo na ngayon, siyempre, matagal na naman na bakante. Ewan ko kung nasa kondisyon pa rin siya, no? Or ay nang mahirap eh, pag nabakante ka eh. Pero sana mabigyan po siya ng laban. Isa siya sa ating pwedeng pambato, no? Tsaka sana eh, matapos na yung kanilang mga alitan, yung mga hindi pagkakaintindihan, ano? Pareho tayo mga boxing lover, no? Lahat na, siyempre, ang Pinoy mahilig sa boxing yan. Lalo na ngayon, may laban si Mr. Manny Pacquiao, no? Kaya buhay na naman ang boxing ng buong mundo at Pilipinas, no? Pagdasal po natin na sana mabigyan na rin ng laban si John Riel Casimero, no? Ang Angas ng Pinas. Sana maayos na po ito. Sayang, sayang, nanghihinayang ako sa kanya. Oo, sana po mahimay-himay na kung ano yung mga problema, no? Kasi dito nakasalalay yung Philippine boxing, eh, no? Pagdasal po natin na maayos na to at mabigyan ng laban si Angas ng Pinas. Salamat po sa pakikinig. God bless.